What's up mga kasosyo? Kamusta po kayo dyan? Ang vlog na to ay tungkol sa kung halimbawa may kinakatamaran kang gawin. Pero alam mong importante yan at mahalaga yan, pero tinatamad ka talaga eh. Ito yung klase ng trabaho na dati ginagawa mo naman, dati inspired kang gawin yan at alam mong mahalaga yan. Pero ngayon, tinatamad ka talaga. So bibigyan ko kayo ng 10 tips kung paano nyo magagawa yung dapat nyong gawin na kinakatamaran nyo. At ang unang-una kagad dyan ay ang tamang prepare lang, tapos alis muna. Sa technique na to para magawa mo yung kinakatamaran mo ay set up mo lang yung mga kailangan mong bagay para magawa yon. Bawa, need mo ng computer, set up mo lang yung computer mo, buksan mo lang, set up mo lang. Pero wag mo munang gagawin yung dapat mong gawin. Huwag mo munang perpikin yung pagkakaset up mo. Basta ihanda mo lang. Kasi ang susunod mong gagawin, alis ka muna. Lumabas ka muna. Pumunta ka sa kahit saan. Maglibang ka muna. Para mamaya, pag naramdaman mo ng sinipag ka, balik ka lang agad, nakahanda na yung dapat mong gawin, gagawin mo na lang kagad. Tinatamad ka kasi pag iniisip mo, ang dami mo pang ihahanda, aayusin, ise-set up, pwes paghiwalayin mo. Ihanda mo muna ng simple lang, tas umalis ka muna, pag feel mo okay ka na, pagbalik mo dun sa gagawan mo, nakaredy na. Gagawin mo na lang kagad. Simple lang pero gumagana yan mga kasosyo. Okay, next. Isang diskarte para sipagin kang gawin yung mga kinakatamaran mong gawin ay ang tulog tapos gawa agad. Dito sa technique na to para sipagin ka, matulog ka muna. Tapos paggising mo, yung kinakatamaran mong gawin, ang unang-una mong gawin. So bago ka palang matulog, nasa isip mo na yung gagawin mo paggising mo. Sa ganyang paraan, buong unang energy mo, mabubuhos mo dun sa importanteng dapat mong gawin. Tulog muna, tapos paggising na paggising mo, gawin mo agad. Okay, next. Isang paraan para sipagin kang gawin yung dapat mong gawin na kinakatamaran mo ay ang ligo tapos gawa agad. Nasabi ko na rin yan before, pero napakamahiwaga ng pagligo. Pag may kinakatamaran kang gawin, gawin mo agad right after na maligo ka. Kasi habang naliligo tayo, napapahinga yung isip natin, nare-relax yung katawan din natin. Paglabas mo, pagkaligo mo, gawin mo agad yung dapat mong gawin. Wala nang patumpik-tumpik pa. Mahiwaga yung technique na yan mga kasosyo, yung ligo technique. Ang dami ng pinasipag niyan. Basta kung may kinakatamaran ka, maligo ka muna, tapos gawin mo agad. Okay, next. Isang technique para sipagin kang gawin yung kinakatamaran mong gawin ay ang jogging tapos gawa agad. Ito, lagi ko rin nababanggit to, yung mag-jogging ka muna, maglakad-lakad ka muna, chill-chill ka muna, exercise ka muna, papawis ka, yan, mag-gym ka muna. Pagtapos sa pagtapos mo magpapawis, rekta ka, gawin mo kagad yung dapat mong gawin, yung kinakatamaran mong gawin. Inspired ka nun, motivated. Kasi lahat tayo ginaganahan pag tayo pinagpapawisan. Nag-exercise, lalakad-lakad, tumatakbo. Kaya kung ano mang kinakatamaran mong gawin, may energy ka para tirahin kagad yun. Okay, next. Isang diskarte para sipagin kang gawin yung dapat mong gawin ay ang Lakwatsa tapos gawa agad. Kung may kinakatamaran kang gawin, maglakwatsa ka muna. Manood ka ng sine, tumambay ka sa tindahan nyo, mag-window shopping ka, basta maghanap ka ng ikakalakwatsa mo. O kaya umattend ka muna ng birthday yan. Pagkagaling mo ng birthday yan, gawin mo kagad yung dapat mong gawin. Full energy ka pa nun. Kaya tirahin mo na kagad. Ilaan mo dun yung energy mo na nakuha dun sa birthday ang inatenan mo. Kapag nakikipag-socialize kasi tayo, nakikipagkapwa-tao, nakikisalamuha sa iba, nakakuha tayo ng energy dun eh. Kaya the best, after mong makakuha ng energy na yun, tirahin mo kagad yung dapat mong gawin. Mainam na technique yan. Okay, next. Isang technique para sipagin kang gawin yung kinakatamaran mong gawin ay ang gawin mo kahit saan ka abutan. May mga dapat kasing gawin na pwede mo naman gawin sa labas ng bahay o sa kahit nasan ka. Halimbawa, yung kinakatamaran mong gawin eh i-message yung kliyente mo para magpasensya. So, halimbawa, nasa labas ka ng bahay, iba-iba yung ginagawa mo, nag-aasikaso ka sa negosyo mo, tas bigla mong naramdaman na gusto mo nang i-message yung customer mo na magpasensya ka. So, gumawa ka ng paraan na kahit saan ka datnan nung inspirasyon na yon, eh magawa mo siya. Basta naramdaman mo kahit nasan ka, dapat prepare ka na magawa yon. Kasi minsan, hindi naman talaga tayo tinatamad. Hindi lang natin nahuhuli yung moment kung kailan tayo na-inspire gawin yung bagay na yon. Kaya once naramdaman mong sinipag ka, lintik, gawin mo na kagad. Kahit nasan ka pa. Okay, next. Isang paraan para sipagin kang gawin yung nahirapan kang gawin ay ang the 30 minutes lang mindset. Kung meron kang gustong gawin o dapat gawin pero hindi mo magawa-gawa dahil wala ka sa hulog, isipin mo lang na 30 minutes mo lang itong gagawin. Pagtapos ng 30 minutes, tapos na. Yun lang. So sa isip mo, oh, okay, 30 minutes lang pala akong mahirapan gawin ito o pipilitin yung sarili kong gawin to, tapos tapos na. Eh gawin ko na lang din. 30 minutes lang naman pala eh. So pwede mong gawin yung technique na yan. Isipin mo lang, 30 minutes lang. Mag-edit ka ng picture, 30 minutes lang. May gagawin kang kontrata, 30 minutes mo lang gagawin yan. Tapos na yan. May tatawagan ka, 30 minutes mo lang gagawin yun. Okay na yun. Tapos na yun. So mainam na pandaya yan sa isip mo na 30 minutes lang. After ng 30 minutes, tapos na. E di ayos. Yan din yung technique ko ngayon sa Kasosyo App. Kasi sa loob ng Kasosyo App, may tambayan doon sa loob. O Zoom meeting ng mga kasosyo. 24/7 yon. Walang hintuan. Madalang na ako makapasok doon o hindi na nga ng matagal na mga panahon. Then just recently, naobliga na nga ako na bumisita rin sa Kasosyo App, tambayan, ng regular. Kaya mula ngayon, pinagtatrabahuan ko na sumilip sa loob ng tambayan kahit 30 minutes a day lang. Kahit sobrang busy ako, hindi ko mahanapan ng tamang schedule o momentum. So mula ngayon, any time of the day na magka 30 minutes ako na makapasok sa loob ng tambayan, papasok ako doon. Kung gusto niyo pumasok sa loob ng Zoom meeting ng mga kasosyo ng 24/7, download nyo lang po yung Kasosyo app at pasok po kayo dun sa loob. Okay, next. Isang paraan para sipagin kang gawin yung kinakatamaran mo ay ang The papangitan ko ito mindset. Kung may dapat kang gawin at kinakatamaran mong gawin yan, kinakatamaran mo yan gawin kasi feeling mo dapat perfectin mo kagad eh. Feeling mo dapat maganda kagad yung gagawin mo eh. Ngayon, ang utak mo dapat lang ay isipin mo na papangitan ko to. Papangitan ko yung gawa na ito para hindi ka mahirapang simulan. Kapag ganun yung takbo ng utak mo, hindi ka na madadrag na mag-start, pero sigurado naman ako pag nagsisimula ka na, umaandar ka na, hindi mo naman talaga papangitan eh. Ibubuhos mo pa rin naman talaga yung lahat eh. Pero sa umpisa lang, ititrick mo lang isip mo na gagawin ko to kahit pangit yung resulta, kahit sablay-sablay, okay lang yun. Basta gawin ko. Hindi kailangan maganda to. Papangitan ko talaga to. Ang mahalaga, makapagsimula, makuha mo yung momentum, at matrabaho mo na ng dire-diretso. Okay, next. Isang diskarte para sipagin kang gawin yung kinakatamaran mo ay ang paggawa mo sa iba yung umpisa technique. Kung may dapat kang gawin, iutos mo sa iba yung umpisa lang. Kahit yung umpisa lang. Halimbawa, need mong ilipat yung 100 karton ng supply mo mula dun sa isang kwarto papunta dun sa isang kwarto. Eh, tinatamad ka talagang gawin. Iutos mo lang sa ibang tao na ilipat yung lima. Lima lang. Palipat mo yung 5 box. Pag inutos mo sa ibang tao na ilipat yung 5 box lang mula doon sa isang kwarto papunta doon sa isa, pag nakita mo yon na may progresong 5, sisipagin ka ng ilipat pati yung 95 pa. So, iutos mo muna yung simula. Simula lang. Makakuha mo lang yung momentum. Sigurado matatapos mo rin ilipat agad yun. Okay, next. Isang diskarte para magawa mo yung bagay na kinakatamaran mo ay ang isip ka ng gusto mong gawin at gawin mo yon after mong gawin tong dapat mong gawin. So, halimbawa, may nahihirapan kang gawin na bagay. Hirap na hirap ka, tamad na tamad kang gawin yan. So, isip ka ng bagay na gusto mong gawin. Halimbawa, manood ng sine o kaya kumain ng romantic baboy. So, ngayon, gagawin mo lang yon pag natapos mong gawin tong dapat mong gawin. Sa ganyang pamamaraan, mamomotivate ka na tapusin tong dapat mong gawin kasi merong simpleng reward sa dulo. O, mainam na technique na yan. Pag hindi ka pa sinipag niyan, mga kasosyo, ewan ko na lang. O, yun lang po sa vlog na to, mga kasosyo. Salamat sa pagsubaybay nyo pa rin sa mga content natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel o nakafollow dito sa ating Facebook, subscribe ka na at mag-follow. Comment ka na rin dyan kung anong gusto mong topic ang madiscuss ko sa mga susunod. I love you, mga kasosyo. Trabaho malupit. God loves you. I love you. Ciao, bye!